Dali ra man maglungag. Hello guys, mga careers ba.
Tagak.
Oh. Maglantaw ko diri og gulay sa garden sa akong mama. Kay mag-utan ko sa balay. Sa akong gipuy-an. Karon pa ko nakabalik og girls back. Besides sa akong TikTok. Oh. Garden sa akong mama. Kay lami ikaon og utan. Wala lagi kay alugbati diri, ma. Mga careers, kumusta na mo diha? Ako naman, okay ra. Life must go on. Then, starting nag-work sa online. Besides sa mga working sa balay para buhay-buhay ang life. So, ito na. Mao ni ang beauty nga gibiyaan. Pero still bloom. So mga careers, ipakita na ko mga careers sa garden. Ako mara di ni ako ang garden sa akong mami. Niya mag-arian ra ko diri sometimes every day, usahay malatangan og adlaw nga moari kay nari trabaho sa balay. Labi na karon nga nag duha na lang mi sa akong anak. Nya ako na tanan ang mga trabahoon sa panlalaki og sa pangbabay. So mao na. Diri, diri, diri. Mangay ko sa iyag kamunggay kay naa ko'y kalbasa didto. May isa akong mama kamunggay kay naa ko'y kalbasa o gabi. Din mag-utan ko. Kay gimingaw kog utan. O sige. Mura. Magkuha ko dito plastic, ma. Naa plastic dito? Ay, kog utan. Lami kaon og utan. Namiss na ko magkaon og utan. Okay guys, tara. Say hi, Father.
Oh.
Kuha akong plastic, guys. So mga careers, diri na lang ta. Kutob. Oh. Wala ni makeup. So, see you again for my next careers. So, every day na ta magkita besides sa akong online job. Bye-bye!